So ayan guys, papakita ko nga pala sa inyo yung Orange Pi 1 natin kung paano nyo makikita kung sira na yung board. So ayan, makikita nyo. So umilaw na po yung red light niya, dalawa na po yung ilaw niya. Pag di sira yung board niya guys, ay green lang yung may ilaw. So ayan, kung makikita nyo, may red light na siya. So ayan. So ang gagawin natin guys ay papalitan na natin ng board yan. Kasi tinest ko ng palitan ng SD card, ganun pa rin. So and then pag isa pang ano guys, kung wala namang red light na umilaw, eh, sira pa din yung, sira talaga yung board nyo. Dito nyo siya makikita sa ito, sa lalagyanan ng ISP nyo. So ayan. So papatayin ko yan. Pag pinatay ko yan guys na hindi siya nag-blink, steady lang yung ilaw niya, ibig sabihin yan, sira na yung board talaga. Pag wala yung red light. Diyan lang kayo magbabase sa lalagyan ng ISP kung steady lang yung ilaw niya, hindi siya nag-blink. Ibig sabihin talaga niyan guys ay sira na yung board niya. So ayan, papatayin ko yung ano, yung power niya para makita nyo at isasaksak ko ulit. So ayan guys. So ayan guys. So ayan, kung makikita nyo, patay na siya. Pinatay ko na. So isaksak ko ulit at pakikita ko sa inyo yung sa ilalim niya. So ayan, saksak ko na. So ayan. So tingnan nyo guys kung mag-blink yung lalagyanan ng ISP niya. Pag nag-blink yan, ayos pa yan. Pag hindi yan nag-blink, ibig sabihin sira na talaga yung board niya. So ayan, kung makikita nyo, steady lang siya. Di siya gumagalaw yung ilaw niya. Yan yung, dyan nyo malalaman kung sira na talaga yung board ng OPI nyo, na hindi siya nagbi-blink. So may papakita naman ako sa inyong isang piso wifi ko na maayos ito dito sa kabila. So ayan siya. So ayan, maayos yan.
So ayan, maayos yan. Papatayin ko yung ilaw. So ayan, wala siyang ilaw. So ayan, gumagana yan. Kasi ginagawa ko pa lang yan ngayon. So tatanggalin ko yung ilaw at ipapakita ko sa inyo na maayos yung board kasi yung ilaw niya sa ISP is magbiblink siya. So patayin ko muna yung ano niya. So ayan, papatayin ko muna. So ayan, pinatay ko na. So saksak ko ulit. Makikita ko sa inyo na magbiblink yan. So ayan. Yan yung ISP na. Oh. Diba? Diyan nyo makikita kung okay pa yung board nyo kasi nagbiblink siya. Biblink pa yan maya maya. So ayan. So ganyan guys. Diyan nyo makikita kung okay yung board nyo. So ayan, sana may natutunan kayo.